Na yan. Sa'yo na yan.
Ito, para sa akin na to, par.
Sa'yo na nga yan.
Parang nakita ito eh. Parang kay Cherry ito eh. Galing kay Cherry ito.
At sige nga yan. Okay lang yan.
Di ba magalit si Cherry nito?
Hindi.
Bibigay mo sa akin.
Hindi, hindi yan magagalit. Binigay na yan sa akin eh. Tsaka walang problema yan. Hindi naman siya magagalit.
Nadismaya ang ilang netizens sa ginawa ni Boy Tapang sa ilang damit na binigay sa kanya ng dating nobyang si Cherry White. Matatandaan na inamin ni Boy Tapang sa pamamagitan ng F B story na hiwalay na sila ni Cherry White. Hindi man nabanggit ng dalawa ang tunay na dahilan ng hiwalayan, ngunit nagbahagi si Cherry White ng makahulugang post. Aniya ay hindi niya kayang iwan ang kanyang anak habang siya ay nabubuhay. Malaki raw ang kanyang sinakripisyo sa kanyang anak simula ng kanya itong pinagbubuntis at mag-isa lamang siyang lumaban. Wala raw sino man ang maaaring magkait sa kanyang anak sa kanya. Anya, isa lang masasabi ko, hindi ko kayang iwan to, habang buhay ako mananatiling kakampi ng anak ko. Ako lang ang mayroon siya. Malaki ng sakripisyong ginawa ko dito habang pinagbubuntis ko to, mag-isa akong lumaban noon. Walang pwedeng magkait sa akin sa'yo. Mahal na mahal kita. Tayo ang magsasama hanggang dulo, Baby White. Inamin din ni Cherry na nasasaktan pa siya sa nangyari kaya hindi pa siya handang magsalita. Anya, saka na ako magsasalita kapag ubos na ang sakit. Samantala, sa isang viral vlog ni J V Tapang, ipinakita niya ang pagbigay ni Boy Tapang ng mga damit na binigay ni Cherry White sa kanya. Ani sa caption ng kanyang vlog, pinamigay ni Boy Tapang sa akin yung mga damit galing kay Cherry White. Sa comment section nag-react si Boy Tapang sa mga netizens na hindi nagustuhan ang ginawa niyang ito. Anya, bakit kayo galit kung pinamigay ko yan? Eh ano gusto nyo itatapon ko? Buti nga pinamigay ko, eh sayang naman diba? Huwag tayo mag-away, magmahalan na lang ika nga niya diba? Hindi ito pinalampas ni Cherry White at nag-react ito sa pamimigay ni Boy Tapang ng mga damit na galing sa kanya. Ani Cherry White ay tama ang ginawa ni Boy Tapang na ipakita ang totoong kulay niya. Napatanong pa ito kung bakit hindi raw ito gumagawa ng content kung bakit sila naghiwalay. Sinabi pa nitong wala talagang respeto si Boy Tapang. Anya, tama yan, ipakita mo kung sino ka. Bakit hindi kayo mag-content ng rason kung bakit tayo naghiwalay? Kating-kati na bibig ko magsalita. Iniisip ng tao, may ginawa ako kaya ka ganyan, hakdog ka. Ilabas mo na dahilan. Ang tagal. Wala ka talagang respeto kahit sang bagay. Tutal wala ka ng respeto dito, sige kanya-kanya tayong content. I-ready mo na mental health mo. Boy broken kuno.